Ikaw ang malupad. Tatapon mo sang maayo ang tanan-tanan ko nga bulak. Hmm. <laughs> Ari munding munding, ari munding munding, ari munding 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 munding. Ha? Ili ili tulog anay, wala diri imo nanay. Nagkadto sa tinda, nagbakal sang tinapay. Ili ili tulog anay, wala diri imo nanay. Nagkadto sa tinda, bakal sang tinapay. Ano sabat mo? Ha? Ano sabat mo? Ha? Ano sabat? Oh.
Huh.
Oh. <laughs>
Padan ko dahil kanon. Bolang ko sinulam to, di ko pa na. Wala na gig na. Isa bal. Hindi nga piliger.
Si Lola mo. Si Lola mo gaigma gali day. Way ka gaigma day. Ha?
Ano ba?
Lantaw batil mo. Hmm? Na. Na. Ari kami sa idalom sang kahoy. Kay nga mainit ang adlaw. Ari kita sa idalom sang Indian Mango kag Angelina. Na. Na may papag dire. Si babaw sang kahoy. Ari kami si babaw sang kahoy.
No. Ay, dami ko ito.
Na. Ili ili tulog anay, wala diri imo nanay. Nagadto sa tinda, nagbakal sang tinapay. Ili ili tulog anay.
Bulan ko kanon? Hmm.
No?
Bulan ko kanon.
Ano? Ha? Ha? Ano? Bagasabat man. Ano day? Matulog ka ron? Ha? Hmm. Ano naman? Ha? Ha? Wa. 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 Ha? Wa. Ano? Wa. Ah. Ano? Wa. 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 <laughs> Mambal tani galing hindi mo ka. Wa. Ah.
Bul ko kanon mo?
Ed.
Hey, ah. Wa, wa. Na, hangin nami ang hangin, bawa ka nami kang hangin. Ang hangin siya babaw sa mga kahoy. Ari kami di sa idalom. Mm, na, ari kami si babaw. Na. Na. Eh. <clears throat> Masaylo man kita kay masaylo man ako kay maalay man ng hawak ta. Ha. Na. Te. Atse. <laughs> Ah. Te. Hi guys, mayong udto. Ari kami siya tunga-tunga kang kahoy oh, ah. Ah, patulog kay kay sino gani? Kay Kiara. Dayodoy. <laughs>